二人のストーリーを見なきゃよかったなんて。
Cherry blossoms o sakura ay hindi nanggagaling sa bansang Japan. Base sa pagsusuri, ay naniniwala na ito ay galing sa Himalayas, lalo sa partikular na mga bansang sumusunod: India, China at Nepal. Mula doon, ang punong sakura ay pinamamahagi sa mga bansa, kabilang dito ang bansang Japan. Sa bansang Japan, ang sakura ay nagiging pambansang simbolo at malalim na nauugnay na simbolo ng bansa. Ang tinatawag na Hanami, Cherry Blossoms Viewing, ay popular na tradisyon ng bansa, kung saan ang mga tao ay may pagtitipon sa puno ng mga sakura habang kumakain at umiinom at namamasid sa mga bulaklak nito. Ito ay nagaganap lamang sa tagsibol. Ang bansang Japan ay may mahabang kasaysayan sa paglilinang ng sakura. At dahil dito, iba't ibang klaseng sakura ang tumubo o nabubuo. Ang sakura ay naging malapit na kaugnay ng bansa at pag-aakala na dito nanggagaling ito. Yan ang kasaysayan ng sakura at sana'y panoorin nyo ang video na ito hanggang sa katapusan.
Sakura Machi.
Sakura, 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 Kimi o Sakura. Hi guys! Nandito ako sa may Sakura. Ang ganda oh. Mm. Ang dami.
Ang dami pang ibon.
Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli. Bye-bye!